Mga kababayan na may gininto ang puso. Na, napadaan ako sa munisipyo, ang daming nag, nakaabang dito.
Mm.
Eh, hindi naman dumating yung mga nanunungkulan. Yung mga kapwa nanghihingi lang ang natagpuan nila dito. Pare-parehas na kaming mga kawawa. O manawagan po kayo. Kayo po si...
Ako po si Marina Paginto, nakatira sa Buwas, Candaba, Pampanga.
Ano po ang nangyari sa inyo?
Nagkasakit po ako. Kahapon po galing na naman sa doktor. Yan po binigyan ako ng reseta, puro branded. Wala naman po akong pambili. Wala akong naghahanap buhay kundi lang isa. Ayan po nagpapaaral siya ng ano.
Nasaan yung mga pamilya ninyo?
Andyan po yung iba, yung iba po nasa Maynila. Wala, nag, naghahanap po ng ano, hanap buhay. Kasi po, eh, hindi po sila pasado, kaya hindi.
Paano po kayo nakakaraos sa araw-araw?
Humihingi po sa Kapitolyo at saka dito sa munisipyo, humihingi lang po kaya kami nabubuhay, namamalimos po.
Paano kayo nakakaraos sa loob ng araw-araw?
Kasi po nakikipaglabada ako pero ngayon di, di ko na po kaya dahil matanda na po ako. Kaya po humihingi ako ng tulong sa inyo dahil wala po ako naghahanap buhay kundi lang isa.
May mga anak po ba kayo?
Meron po, kaya lang po walang hanap buhay dahil wala silang di- diploma.
Nasaan po yung asawa ninyo?
Matagal na pong patay. Nasa sementeryo na po.
Ah, buti, buti pa pala yung asawa nyo nananahimik na, wala na siyang problema.
Opo.
Ano ang panawagan natin ngayon sa ating mga kababayan? Ulitin lang natin ang ating panawagan para pag narinig kayo ng ating mga kababayan na may mabubuting kalooban, kayo po ay kanilang babahaginan ng kahit konti lang ng kanilang mm, makakayanan.
Opo.
Ulitin niyo po, ako po si...
Ako po si Marina Paginto, nakatira po sa Buwas, Candaba, Pampanga. Humihingi po ako ng tulong sa inyo para po meron akong pambili ng gamot, pagkain. Wala po akong naghahanap buhay, kundi lang pong isa. Nagpapaaral pa po ng anak niya, tatlong anak niya. Tatlo lang po yung anak niya. Siya lang pong naghahanap buhay.
Sa ating mga kababayan, sa ating mga kababayan po na nakarinig po sa istorya po ng ating kababayan, sana po ay ating bahagi na ng kahit konti lang ng inyong makakayanan para po siya ay makaraos, siya ay nagpapagamot sa kasalukuyan.
Opo. Opo.
Ah, may mga dalang reseta, mga papeles, ngunit ah, siguro lahat ng ahensya napuntahan na. Eh, every three months lang naman yon. Siyempre, sa dami ng nangangailangan, naka-stop pa.
Katulad po ngayon, naka, na, nag-pass po ako, bumalik yung papel ko dahil wala daw pera.
Ang, ang Ang, ang isa pang dahilan nito kaya po siya nakarating dito ngayon. Alam niyo po, lumaki na naman ng tubig. Yung, yung tapat nila sa buwas, malapit na naman lumutang.
Opo, baha. Ay, sa amin po meron pang ba, meron pa po ng ano, baha.
May, may, may tuma, oh, may tubig pa doon. May tubig pa doon. Tapos ngayon, doon sa, doon sa hagdanan nila, na, nandun na yung mga hipon na malalaki.
Ay, nag, nagrerenta lang po kami ng tirahan.
O, tingnan mo, nagre-renta lang pala naman sila.
Wala po kaming, wala po kaming bahay na sarili.
Hmm. O, sige po, paano kaya ito niyan? Manawagan uli po tayo para marinig po tayo ng ating mga kababayan ulit. Ako po,
Ako po si Marina Paginto. Nakatira po sa Buwas, Candaba, Pampanga.
maawa na po kayo sa amin.
Maawa po kayo dahil po talagang wala po.
Dahil mahirap lang ang kalagayan namin.
Nakakaraos lang po kami dahil sa paghihingi po. Kaya po kung pwede, hingi po ako ng tulong sa inyo, yung kaya niyo po.
Hindi po ako makaget over kahit di po niyo ako nakikita sa camera nito. Tulong-tulo na po ang aking luha. Hindi ako makakaget over. Hindi ako makapagsalita. Natigilan ako. Sige po.